Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito, Linggo ng Palaspas, ay ating sinisimulan ang mga mahal na araw o Semana Santa. Ang araw na ito ay kung tutuusin espesyal at hindi lamang ang araw na ito, kung hindi ang buong linggong ito. Bakit? Dahil una sa lahat, ang mga susunod na araw ay tatawagin nating mga banal na araw. Mula Lunes Santo, Martes Santo. At sa mga susunod na araw ay pagdiriwang natin ang mga pinakamataas na araw ng pagdiriwang sa ating pananampalataya na siyang pagugunita ng pagtubos sa atin ng manunubos. Kaya naman, kung ang mga araw na ito ay espesyal na ating napuna sa banal na pagdiriwang, una sa lahat, dahil may dalawang ebanghelyo tayong napakinggan. Bago magsimula ang misa, matapos basbasan ang mga palaspas nating dala. At ikalawa, ang ebanghelyong ating napakinggan na masabi ng ilan, napakahaba, espesyal kung tutuusin, dahil tayo ngayon ay hinahamon. Kung espesyal at mga banal ang mga susunod na araw sa tinatawag nating Semana Santa, paano natin gagawin na tunay nga na ang mga susunod na araw ay mananatiling banal sa pamamagitan ng ating gawain? Upang tugunan ang katanungang iyan, paano natin, paano ko pananatilihin na banal ang mga susunod na araw? Tatlong hamon at mungkahi ang ibabahagi ko sa inyo. Yamang dala nyo ang mga palaspas patungong simbahan, nais ko rin na pag-uwi ninyo mula sa palaspas na iyan, maalala ninyo ang tatlong hamon.
Ang salitang palaspas ay may tatlong kataga. At mula sa tatlong kataga na iyan, paghugutan natin ng tatlong hamon at gawain na dapat nating isabuhay sa mga susunod na araw. Palaspas. Unang kataga, pa. Pa, nangangahulugang pagnilayan. Pagnilayan ang mga huling sandali ng buhay ni Jesus. Iyan ang unang hamon na dapat nating gawin. Kaya nga mapapansin ninyo na sa mahabang ebanghelyo na ating napakinggan na tinatawag ang salaysay ng pagpapakasakit ng Panginoon. Tandaan natin na nagsimula ang kanyang pagpapakasakit sa araw na si Jesus ay nilagyan ng langis bilang paghahanda sa kanyang kamatayan. Sumunod noon ang paghahanda ng huling hapunan. Sumunod ang pagdiriwang ng huling hapunan kung saan si Jesus kumuha ng tinapay at alak. Sumunod noon ay ang salaysay ng pagtungo ni Jesus at ng mga alagad sa hardin ng Getsemani. Matapos yaon, si Jesus ay dinakip, kinulong, hinusgahan ng Sanhedrin, at kinaumagahan, iniharap kay Pilato upang ang kanilang nais na kamatayan ni Jesus ay matupad. Pinahampas, pinalo, pinapasan ng krus, pinako sa krus hanggang mamatay si Jesus. At kalaunan, si Jesus ay inilibing. Ito ang mga pangyayaring ating napakinggan sa mahabang salaysay na ebanghelyo. Upang sa mga susunod na araw, naway balikan natin, pagnilayan natin, pagkunan natin ng aral, lalong-lalo na nasagana ng mga aral ang bawat saglit at mga pangyayari sa buhay ng Panginoon. Halimbawa na lamang, isa sa mga pangyayari sa huling saglit sa buhay ni Jesus, narinig natin ang pagkakatatag ng banal na misa ng Eukaristiya. Sabi kanina, kumuha si Jesus ng tinapay, kumuha si Jesus ng alak, at sinabi sa kanyang mga alagad, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Yun ay dapat magbigay sa atin ng hamon. Anong konkretong hamon? Na mula ngayon, pahalagahan natin na dumalo sa banal na pagdiriwang ng misa, lalong-lalo na sa araw ng linggo. Hindi lamang ngayon, dahil ito'y isang katotohanan.
Para sa maraming Pilipino nagsisimba sa linggo ng palaspas para magpabasbas ng palaspas na dala nila. Bakit nga ba? Anong salaysay ng palaspas na iyan? Huwag sana tayong madala sa lumang katuruan na ang palaspas na iyan ay panlaban sa mga demonyo. Dahil marami sa atin ganyan ang pinanghahawakan, pabasbasan mong palaspas, panglaban yan sa kasamaan. Ilagay mo sa iyong pintuan, ilagay mo sa bintana. Di ba yun ang ating ginagawa? Kaya sa mga susunod na linggo, kapag walang dalang palaspas, hindi rin magsisimba. Sana maunawaan natin ang palaspas na iyan kung tutuusin, ay hindi lamang na ayon sa ating kagustuhan na yan ay panlaban sa demonyo. Yan kung tutuusin ay may dalawang sagisag at palaala sa atin. Una, upang paalalahanan tayo na sa araw na ito ang palaspas na inyong dala ay sariwa. Subalit darating ang mga araw na ang palaspas na iyan ay matutuyo. At sa pagtuyo ng palaspas na iyan, papalalahanan tayo na may katapusan rin ang tao. Ngayon, buhay tayo. Pero darating ang mga araw, tayo ay mamamatay, matutuyo. Dahil ang palaspas sa gisag at paalaala na ang buhay sa mundo maiksi lamang. Kaya kung maiksi ang buhay sa mundo, anong dapat nating gawin? Pag-ibayuhin ang ating buhay ay magbigay palagi ng kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ikalawang sagisag ng palaspas na iyan. Ang palaspas na iyan ay palaala sa atin kung paano ang mga Hudyo nagbunyi, nagdiwang sa pagtanggap kay Jesus ng matagumpay sa pagpasok sa Jerusalem. Yan rin ay palaala na ngayong linggo tayo'y nandito, nasa simbahan, nakikiisa sa banal na pagdiriwang. Subalit, ang tanong, sa mga susunod bang araw, kapag ipagdiriwang na natin ang pagpapakasakit ng Panginoon sa Biyernes Santo, tayo kaya ay makikiisa pa sa banal na pagdiriwang? Makikita pa ba ang ating mga anino sa mismong loob ng simbahan? Dahil ang katotohanan, hindi naman lahat, pero may iilan sa atin gagamitin ang mga araw na ito para magpakalayo. Pupunta sa bundok, pupunta sa dagat, pupunta sa mga ilog. Sana, dalangin ko, huwag tayong malunod.
Dahil kung tutusin, ang mga araw na ito hindi ginawa para ipagpahinga mo. Ang mga araw na ito ay ginawa upang pagnilayan natin ang mga ginawang pagpapakasakit ni Jesus upang ang kaligtasan ay matamo ng sangkatauhan. Yan ang sagisag ng palaspas na iyan. Sa kasiyahan, nandun tayo. Pero sa kagipitan, katulad ng mga alagad ni Jesus, iniwan siya. Naway magpaalaala sa atin ang palaspas na iyan, manatiling tapat, hindi lamang sa kasiyahan, maging sa kalungkutan at kahirapan. Ikalawang kataga sa salitang palaspas, las. Las nangangahulugang lasapin. Lasapin ang bawat misteryo ng pasakit ng Panginoon. Tuwing araw ng Biyernes, kapag tayo'y nagdarasal ng Santo Rosario, pinagninilayan natin ang mga misteryo ng hapis. Limang konkretong misteryo. Sa mga susunod na araw na tinatawag nating Santo, pabanalin natin ang mga araw na ito. Hikayat ko sa inyo hindi lamang magdasal ng rosaryo gamit ang misteryo ng hapis. Lalong-lalo na gamitin ang daan ng krus. At kung ako'y magmumungkahi, gamitin ninyo ang lumang daan ng krus. Bakit? Dahil sa lumang daan ng krus, doon ipababatid sa atin ang mga istasyon ng sakit at pagdurusa ng Panginoon. Halimbawa na lamang, sa lumang daan ng krus, para sa kaalaman ng lahat, tatlong beses si Jesus nadapa upang ipabatid sa atin kung gaano kabigat ang krus na kanyang pinasan, makamit lamang ang kaligtasan ng sangkatauhan. Yan ang paanyaya sa atin. Lasapin ang bawat misteryo ng sakit ng Panginoon upang pumasok sa ating isipan, pumasok sa ating kalooban, nakamuhian ang kasalanan. Dahil kung meron mang paulit-ulit na ipinapapako si Jesus sa krus, yun ay dulot sa mga kasalanang ating paulit-ulit ring nagagawa. Kasalanang hindi natin mabitawan. Kasalanang hindi natin maingi ng tawad. Kaya pagtatanungin tayo, sino nga ba ang salarin sa pagkamatay ni Jesus? Sino nga ba ang dahilan bakit si Jesus nakabayubay sa krus? Ang totoo, tayo.
Tayo na patuloy na nagkakasala. Tayo na patuloy na hindi nagbabagong buhay. Kaya sa panahong ito na tinatawag nating Semana Santa, hinihikayat tayo, lasapin ang bawat misteryo at pagkunan ng aral na kamuhian ng kasalanan na siyang naging dahilan upang ang Panginoon ay mag-alay ng buhay sa pamagitan ng kanyang kahirapan at kamatayan. Ikatlong hamon sa atin na dapat nating gawin ngayong mga mahal na araw, salitang palaspas, ikatlong kataga, pas. Pas, nangangahulugang pasanin. Pasanin ang mismong daraanan ng Panginoon. Sa ating buhay, dumarating ang mga hirap, pagsubok, pagdurusa. Di nawawala iyan at alam natin. Ang tanong lamang, kapag meron bang dumaraan sa atin na hirap, dusa at pasakit, paano natin ito hinaharap? Niyayakap ba natin ito at tinuturing bilang krus? O atin itong isinasantabi at kung maaari ipanalangin, Panginoon, huwag sana sa akin. Mga kapatid, mismong si Jesus, kung inyong maaalala, sinabi niya sa Ebanghelyo, ang sino mang nais sumunod sa akin, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ito ang mismong paanyaya ni Jesus na ang mga dusa at paghihirap na iyan, matutunan nating pasanin. Nakakalungkot nga lang isipin na ngayon at habang pinakikinggan natin ang mahabang salaysay ng Ebanghelyo, ang ilan sa atin hindi nakatiis. Napakahaba. Maintindihan ko talaga yung matatanda, bibigay ang tuhod. Kaya naupo. Pero hindi ko maintindihan kapag ang mga bata uupo at matutulog. Di nyo ba naisip kung gaano kahaba si Jesus nakabayubay sa krus? Sabi kanina sa salaysay, mula ikasyam ng umaga, ipinako si Jesus. Hanggang alas tres ng hapon, namatay si Jesus. Anim na oras ang Panginoon nakabayubay sa krus. Tayo, nakatayo lang ng ilang minuto, pinanghihinaan na, matutulog na. Paano tayo makikiisa sa mismong daraanan ng Panginoon kung ang konting sakripisyo hindi na kaya nating pasanin? Mga kapatid, naway mamulat tayo sa mismong ipinakita ng Panginoon. Kung hindi tayo marunong makiisa sa Kanya, hindi rin tayo makikiisa sa Kanyang tagumpay. Marahil, Matatandaan ninyo ang isang kasabihan sa Ingles. No pain, no gain. Ganon din sa pananampalataya. Walang nagtatagumpay na hindi dumaranas ng pagdurusa. Maging ang mga kampiyon sa kahit anumang larangan, sabihin natin, sa sports na boxing, may nakita ba kayong kampiyon na naging kampiyon, subalit hindi dumaan ng pasa, hindi nabugbog, hindi nasaktan? Ang mga kampiyon dumaan ng matinding paghihirap, dusa. Puhunan nila ang sakit ng katawan. Sa buhay, ganun din. Ang mga nagtagumpay sa buhay, dumaan rin ng sakit at dusa. Kung marunong tayo ng mga sakit at dusa na iyan, hirap ay ating maiugnay sa mismong sakit ni Kristo. Ito lamang ang tandaan natin. Sa kanyang pagtagumpay, makikiisa rin tayo. Tatlong aral o hamon ang binibigay sa atin ngayong linggo ng Palaspas. Una, pa, pagnilayan ang huling sandali ng buhay ni Jesus. Ikalawa, las, lasapin ang bawat misteryo ng pasakit ng Panginoon. Ikatlo, pas, pasanin ang mismong pinagdaraanan ni Jesus. Kung ang tatlong hamon na ito at gawain ay maisakatuparan natin ngayong mga susunod na araw na tinawag nating mahal na araw, ito naman ang tinitiyak ko sa inyo. Yamang tayo nakiisa sa sakit at pagdurusa ni Jesus, sa susunod na linggo, makikiisa rin tayo sa kanyang tagumpay at muling pagkabuhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.